Mga kaseryoso, hanggang bukas na lang yung ibinigay na palugit para makakalap ng walong pirma itong si Senador Robin Padilla para makontra itong contempt order na inilabas ni Senador Risa Hontiveros. Sa ngayon, ang sigurado at nakapirma na ay ito pa lang na si Senador Cynthia Villar, Senador Bong Go, Senador Imee Marcos, at ito nga si Senador Robin Padilla. Ito namang si Senador JV Ejercito ay pabago-bago ng isip. Nung una ay pumirma na ito at pagkalaunan ay binawi. At ito namang nakaraan ay pipirma na naman daw uli. Siguro kinukumbinsi ng maigi ito ni Senador Robin Padilla, kaya ganon. Tingnan muna natin itong mga miyembro ng komite, yung mga senador na miyembro ng komite na pwedeng pumirma dito sa objection letter na ini-initiate nga nito ni Senador Robin Padilla. So ito pala ang mga senador na member sa Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality. Itong si Risa Hontiveros, ito nga ang chairperson. At ang vice chairperson, ito namang si Senador Nancy Binay. Yung mga members nila ay si Senador Pia Cayetano, Senador Cynthia Villar, Senador Grace Poe, Senador Imee Marcos, ito nga si Senador Robin Hood Padilla, Senador Raffy Tulfo, Senador Christopher Lawrence Go, Senador Joseph Victor Ejercito, Senador Mark Villar, at itong ex-officio members, Senador Loren Legarda, Senador Joel Villanueva, at itong si Senador Aquilino Pimentel. So, ito pala yung mga member ng committee. Ito yung mga senador na pwedeng pumirma dito sa objection letter. Nung nakaraan ay nagpahayag na nga itong si Senador Raffy Tulfo at si Senador Grace Poe na hindi sila pipirma. At sabi naman nitong si Senador Robin Padilla, meron pa daw siya hanggang bukas para umikot at mangumbinsi dito sa mga kasamahan niyang senador para pumirma. Mantakin niyo yan, mga kaseryoso. Halos lahat yata ng oras nitong si Senador Robin Padilla ay dito na niya naigugugol sa pangungumbinsi para lang mapapirma itong mga kasamahan niyang senador.
Sabi nga ng isa nating kababayan, ang dapat na tinatrabaho nitong Senado at Kamara ay kung papaano mababawasan ang utang ng Pilipinas, hindi yung pangungumbinsi sa nakontrahin ang contempt order ni Pastor Quiboloy. May punto rin nga naman itong isa nating kababayan. Kasi kapag nabaligtad yung Senate ruling at hindi na makontempt itong si Pastor Apollo Quiboloy, makikinabang ba ang taong bayan dyan? Isipin mo na lang na senador ka. Yung taong bayan ang nagpapasahod sa'yo. Tapos ginugugol mo lang yung oras mo sa mga ganitong inisyatibo. Dapat yung oras natin doon natin nilaan sa mga makabuluhang bagay, yung pakikinabangan ng taong bayan. At gusto ko ring balikan itong pahayag ni Senador Cynthia Villar tungkol nga dito sa pagpirma niya dito sa objection letter. Basahin natin. Matagal ko na siyang kakilala, parang hindi naman siya mukhang gagawa ng ganoon. Kami ni Jaime, pareho namin siyang kilala as well as yung mga taga Mindanao. Maayos naman siya. Nakakahiya naman na ako ipahuli ko siya. Diyos ko, you don't do that to a friend. Nako. You don't do that to a friend daw. Yun nga. Kasi nga kaibigan niya itong si Pastor Quiboloy, so hindi niya daw dapat gawin yon. Na ipapahuli niya yung kaibigan niya. E paano na lang kung lahat ng mga nakagawa ng kasalanan, kasalanan sa batas, lahat mga kaibigan mo. So hindi mo pala yon ipapahuli kasi kaibigan mo. Ito pala ang magandang maging kaibigan ng mga senador na to. Mga magagandang kaibigan. Kahit makagawa ka na ng hindi tama, ipagtatanggol ka pa rin at papaboran. Ano na bang nangyayari sa atin ngayon? Hanggang dito na lang po muna ulit tayo hanggang sa susunod. Ako po si Mr. Seryoso na nagsasabing, weather weather lang yan. Kung nakalubog ka ngayon, bukas ay makakaahon ka rin. Thank you for watching and God bless.